Talakayang Bayan, kasama po si Ka Eric. Ngayong araw po, Agosto 28, National Heroes Day. Sa ating kinikilala na makasaysayang lugar, ang Chino Roces Bridge o mas kilala na Mendiola Bridge. So si Ka Eric bilang sambayanan ay nagtitipon tayo para gunitain po ng mamamayang Pilipino ang ating pagkakaisa na tuligsain at kondinahin pa rin ang CPP, NPA, NDF. At bilang bahagi po ng mamamayang Pilipino na nagtatanggol ng demokrasya at kapayapaan ng ating bayan, tayo po ay nagkakaisa sa napakahalagang araw na ito. Ang sambayanan po na binubuo ng mga dating rebelde at mga kadre ng CPP, NPA, NDF na nagbalik loob sa pamahalaan, tayo po ay kasama na ng pamahalaan sa pagtatanggol ng kapayapaan at demokrasya. Kung magugunita po ninyo, noong nakaraang eleksyon noong 2022, ang sambayanan po ay tinulungan ng mamamayang Pilipino. Nagkaroon po tayo ng mahigit 200,000, 201,000, in fact, to be precise, ang ating nakuha na suporta ng mamamayan, bagamat kinapos tayo ng boto. At mayroon po tayong kapartner noon na isa pang party list na nagre-represent bilang advocate ng mga katutubong pamayanan. Ang tinutukoy natin ay ang IPs Epanaw. Ang sambayanan bilang mga grupo ng dating rebelde at mga kadre at ang ating kapartner na IP Sambayanan o yung IP sa Epanaw, kung mabubuo natin po ang buong boto nito sana, ay nakakuha tayo ng mga humigit kumulang ay 432,000 votes. More than enough na nakapasok sana ang ating party list nung panahon na yon, noong 2022. Kaya sa araw na ito, malugod po naming ipinapaabot sa mamamayang Pilipino na ang pamunuan ng IPC Epanaw ng mga Tribal Council of Elders ng mamamayan doon po sa Mindanao at sa ibang bahagi ng ating mga tribo at mga katutubo, sila po ay nagkaisa na magbuo ng isang desisyon kasama po ang sambayanan. At nabuo po ngayong linggo ang pagkakaisa, yung makasaysayang pagbubuo ng IPC Epanaw Party List at ng Sambayanan Party List. Ibig sabihin, ang atin pong patutunguhan para ipagpapatuloy ang ating advokasya at ang ating laban para tapusin na ang salot na dulot ng CPP, NPA, NDF ay magiging Epanaw Sambayanan na po tayo. At kasama dyan sa ating mga mamamayan, iisa na lang po ang party list na tatayo para tutulong sa panawagan ng mamamayan at ng sambayanang Pilipino na lubusan ng tapusin ang salot na dulot po ng CPP, NPA, NDF at ng mga party list nila. Kaya dito po tayo ngayon sa makasaysayang lugar ng Mendiola or ang Chino Roces Bridge para po ipahayag sa ating mga kababayan na ang Epanaw at Sambayanan ay nagkaisa na po para lubusang labanan ang CPP, NPA, NDF upang ipagtanggol ang ating demokrasya, kapayapaan at totoong pagunlad ng ating bansa at nang matapos na ang salot na dulot ng communist terrorism, bunga ng pangwawasak, pamamatay, pangbobomba, panununog at pangre-recruit ng organisasyon na dati naming pinanggalingan, ang CPP, NPA, NDF. Makasaysayan po itong Mendiola sapagkat dito rin po kami noon ng kabataan namin, dito kami nagpapahayag ng aming mga sentimiento at mga agitation laban sa gobyerno. Kung kaya, bumalik kami dito no, August 28, araw po ito ng mga bayani, National Heroes Day, upang sabihin na ang mga bayani ay nagbubuo ng lipunan, hindi nagpapabagsak sa gobyerno. Ang mga bayani natin ay nagsusumikap na paglingkuran ang ating mamamayan, palakasin ang demokrasya, hindi para pahinain ang ating gobyerno at pabagsakin ito. Taliwas sa mga grupo na nagrarally dyan palagi na ginagamit ng CPP, NPA, NDF, yung mga front organization nila. So ang unang announcement po namin, nabuo na po ang Epanaw Sambayanan, paglalakbay ng sambayanang Pilipino para sa kapayapaan, kaunlaran at mga katutubo nating pamayanan. Kaya ang panawagan natin, sanggang dikit, Epanaw Sambayanan para sa pagsusulong ng bagong KKK. Ano po yung bagong KKK? Ang bagong KKK po ay kapayapaan, kaunlaran, at mga katutubo. Yun po ang dahilan kung bakit magsasanib puwersa tayo upang palakasin ang hanay ng mamamayang Pilipino na nagtatangkilik ng ating laban para tapusin na ang salot na dulot ng CPP, NPA, NDF. Pangalawa, kailangan pong mawala na sa loob ng Kongreso ang mga kamatayan party list na ginagamit ng CPP, NPA, NDF para mag-infiltrate, mag-recruit at sirain ang ating gobyerno mula sa loob. Ibig sabihin po, kailangan nating tanggalin na ang naiwan pa ng mga kamatayan party list group.
ang Kabataan NPA Recruiter Party List, ang Gabriela NPA Lovers Party List, at ang Alliance of Communist Teachers Party List. Ang tatlong ito, mga kababayan, ito na lang ang natitira pa sa Kamatayan Party List. Kaya tayo nagsusumikap na sa pamamagitan ng Epanaw Sambayanan ay matatanggal na ang Kamatayan Party List ng CPP, NPA, NDF. Kaya tandaan po natin, ito na ang pagkakataon na magsusulong ng kanyang lakas ang mamamayang Pilipino sa pamamagitan po ng malinaw na advokasya, pagkakaisa at pagbubuo ng isang makasaysayan na party list at party list organization na tatayo para sa totoong pagtatanggol ng kapayapaan, demokrasya at kaunlaran ng mamamayang Pilipino kasama po ang mga katutubong pamayanan o mga tribo natin. Pangatlo at panghuli, kung bakit po tayo nagsusulong ng pagbubuo ng Epanaw Sambayanan bilang siyang party list at organisasyon ng mamamayang Pilipino, sapagkat ito po ang magsusulong ng agenda ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ng pamahalaan para sa kapayapaan, kaunlaran at demokrasya. At ang ating panawagan, ang pagbubuo ng Epanaw Sambayanan sanggang dikit para sa kapayapaan, kaunlaran at katutubong pamayanan. Yun po ang dahilan kung bakit tayo ngayon ay nagpapahayag at nagpapaabot ng mensahe natin para lubusan ng magpalaganap ng kaalaman, ng panawagan at pagkakaisa sa iba't ibang sektor ng lipunan na naabot po ng Epanaw, ng Sambayanan at ng ating pagkakaisa na lumaban at tapusin na ang salot na dulot ng teroristang komunistang nagwawasak sa ating bayan, ang CPP, NPA, NDF at mga kasabwat nilang mga front organization. Yun po. Una nating tandaan, nagbuo tayo ng pagkakaisa ng Epanaw Sambayanan para lalong lumawak at lumakas ang laban ng mamamayan, lalo na po sa mga urban areas, sa mga town centers, at pati na po sa loob ng gobyerno at kongreso na magkaroon tayo ng solid front upang ihayag ang totoong agenda sa party list Epanaw Sambayanan para sa bagong KKK, kapayapaan, kaunlaran at mga katutubo. Pangalawa, ating i-protect at ating palakasin at palawakin ang inabot nating mahigit 430,000 votes noong nakaraang 2022 elections na nabuo po ng Sambayanan at ng Epanaw, at bubuuin na natin ngayon sa pamamagitan ng nagkakaisang Epanaw Sambayanan upang walisin at tanggalin na po ang mga salot at perwisyo na party list ng CPP na tinatawag nating Kamatayan Party List.
na siyang dapat tanggalin sa Kongreso. Ang panghuli at dapat nating isaisip, kailangan po nating palawakin ang suporta at advokasya para sa ating pamahalaan. Nang sa ganun po, ang inaasam ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ni Vice President Sara Duterte na bagong Pilipinas ay suportahan natin at tangkilikin sapagkat ang totoong lakas at tunay na magpapatagumpay sa anumang programa ng gobyerno, walang iba kung hindi ang mulat at malakas na pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Ang direksyon ng tagumpay ng anumang programa ng pamahalaan, hindi po yan maaabot kung wala ang pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Doon tayo papunta. Good governance para sa kaunlaran at kapayapaan at mabuting ugnayan ng mamamayan at pamahalaan ang ating bibigkisin, kaya tayo nagbuo ng Epanaw Sambayanan. Sa ikalawang bahagi po ng ating talakayan ay pag-uusapan po natin ang nalalapit na barangay at SK election, kung saan napakahalaga po na maisulong natin ang kamalayan at pag-unawa ng mamamayan kung gaano kahalaga itong barangay and SK elections. Una po, ang barangay at SK elections ay panggagalingan po ng panimulang mga liderato sa pagbubuo ng fundamental na estruktura ng gobyerno sa larangan ng mga komunidad at iba't ibang hanay ng mga sektor ng mamamayan. The foundation of governance will start at the barangay. Ito rin po ang unang winawasak ng CPP, NPA, NDF. Ang ating mga barangay ay pinagmumulan din po ng recruitment ng kabataan, recruitment ng urban poor, recruitment ng mga kababaihan, at dito din po nagbubuo ng puwersa ang New People's Army. Kaya mahalaga po ang gobyerno natin mula sa barangay at ang mga leader kabataan ay hindi po sila bulag o wala silang kaalaman tungkol sa kung ano ang modus operandi ng pagre-recruit, radikalisasyon at mga pagbubuo ng iba't ibang organisasyon na ginagawa ng CPP, NPA, NDF, lalo na po sa mga barangay na nasa liblib na mga lugar at pati na po sa mga lugar ng mga mahihirap na komunidad kung saan ang mga kadre at organizer ng Communist Party of the Philippines, ng NPA, dyan din po sila lumalangoy at dyan din po ang infiltration nila. Kaya pangalawa, kailangan pong magkaroon ng politikal na pag-aaral, politikal na pag-unawa ang ating mamamayan sa kahalagahan ng sinasabi nating barangay and SK elections. Sapagkat ang recruitment, ang pagbubuo ng mga batayang organisasyon ng mga sektor sa ating lipunan, ginagawa din yan po ng CPP, NPA, NDF sa mga barangay. So pangatlo, ang mga issue na kung saan ang pag-deliver ng basic services, mga problema sa patubig, irigasyon, health center, paaralan, at mga serbisyo na dapat ay ibinibigay ng ating pamahalaan. Ang mga barangay din po ang larangan kung saan nag-aagawan ng tinatawag na narrative of information. Dito po, kailangan nating bantayan ang propaganda, agitation na ginagawa ng CPP, NPA, NDF pagdating po sa panahon ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Pangatlo, napakalaki ng papel ng kabataan sa pagbubuo ng ating bansa. More than 10 million voters ang nagkakaroon ng partisipasyon mula sa edad 18 hanggang 24 anyos. Ito ay mga kabataan na siya din ang tinatarget ng CPP, NPA, NDF sa kanilang pagre-recruit. So ibig sabihin, kung hindi po natin mabigyan ng oryentasyon ng kabataan, pwede po silang gamitin at maging instrumento ng CPP, NPA, NDF sa kanilang infiltration operation. Kaya ang pangatlong punto natin, mahalaga po ang voters education. Bantayan po natin ang ating mga kabataan, magkaisa po tayo sa mga barangay officials upang hindi makapag-infiltrate ang CPP, NPA, NDF sa ating darating na kabataang, sangguniang kabataan at barangay election. Alalahanin po ninyo, nung nakaraang linggo, may isang barangay captain po kung saan siya mismo, apat na mga anak niya ang ginawa niyang NPA. At ito'y nangyari sa Iloilo, sa Southern Iloilo, sa Igbaras. Ang tinutukoy natin ay si punong barangay o barangay captain Susanito Talibo. Apat sa mga anak niya ang nag-NPA. At sa apat na ito, tatlo ang namatay sa labanan. Noong nakaraang linggo, nagkuha sila ng mga kababaryo niya, hinakot niya, tapos nagdala sila ng bandila ng CPP, NPA, NDF at ipinarada nila sa gitna ng poblasyon ng Igbaras, Iloilo, ang bangkay ng kanyang anak at nagsisigaw na bayani ang kanyang anak na namatay na NPA. At siya ay barangay captain ng isang barangay sa Igbaras, Iloilo. So you can just imagine na nagpa-elect siya bilang barangay captain, pero ang loyalty nitong si Susanito Talibo bilang barangay captain ay wala po sa ating gobyerno at sa mamamayan. Siya po ay aktibo na kadre operatiba ng Communist Party, ng New People's Army at ng NDF sa Southern Iloilo, doon sa tinatawag na Southern Iloilo Party Committee. At siya po ay nagre-recruit ng mga NPA, hindi lamang ang kanyang anak kundi mga kababaryo niya. Dapat itong disiplinahin ng DILG at tanggalin na sa kanyang kapangyarihan bilang punong barangay. Yan po ang ibig kong sabihin na hindi lamang po si punong barangay Susanito Talibo sa Igbaras, Iloilo ang example kung paano sinisira ng CPP, NPA, NDF kapag na-infiltrate nila ang mga barangay officials natin, ang mga sangguniang kabataan leaders natin. Kaya wag po nating bigyan ng pagkakataon ang CPP, NPA, NDF na makapasok, makapag-infiltrate sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Yan muna mga kapatid at mga kababayan sa darating po na Huwebes, sundan niyo po ang Talakayang Bayan sa paglalakbay ng mamamayan dito sa Epanaw Sambayanan, Talakayang Bayan with Ka Eric. At sa susunod na mga araw, may kasama na po ako. Makikilala niyo po siya kapag nandito na po siya sa Metro Manila. Ang ating kapartners hanggang dikit sa pagsusulong ng bagong KKK. So ang sunod nating schedule sa Talakayang Bayan will be on Thursday. That would be August 31. Alas 4 pa rin. At mag-suggest kayo mga kababayan kung saan naman na lugar tayo mag-uusap at pag-uusapan natin ang dalawang mahalagang bagay. Una, yung Ayungin Shoal incident na binomba ng Chinese Coast Guard ang ating Philippine Coast Guard ng tubig. At hinahadlangan at hinaharangan nila ng kanilang mga Chinese militia at Coast Guard ang ating resupply sa ating outpost, sa ating mismong sakop ng Exclusive Economic Zone sa Ayungin area, dyan sa may Scarborough Shoal. Pangalawa, pag-usapan din natin sa Huwebes, August 31, alas 4 sa Talakayang Bayan with Ka Eric sa Epanaw Sambayanan, ang tungkol po sa pananakit ng isang road rage na nangyaring insidente na kumasa pa siya ng baril at sinaktan niya ang isang siklista o cyclist na nangyari sa Quezon City. Mabuti na lang po at itong si Ginoong Gonzales na nanakit sa isang cyclist at nagkasa ng baril ay tinanggalan ng lisensya ng Philippine National Police sa kanyang permit to own and possess firearms. Pag-uusapan natin yan kasama ang Ayungin Shoal incident na darating na August 31, Huwebes ng hapon, alas 4 pa rin. Dito sa Talakayang Bayan at Paglalakbay ng Mamamayan kasama si Ka Eric. Muli, tangkilikin natin ang pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Mahalin natin ang bansang Pilipinas. Walang ibang magmamahal nito kundi tayo rin na mga Pilipino. Ito po si Ka Eric ng Sambayanan.